Basahin po natin ang 1 Corinto chapter 1 verse 1 up to 16. Si Pablo na tinatawag na maging apostol ni Hesukristo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, at si Sostenes na ating kapatid. Sa Iglesia ng Diyos na sa Corinto, sa makatuwid, bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, na tinawag na mga banal, na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako, sa pangalan ng ating Panginoon Hesukristo, na kanila at ating Panginoon. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Nagpapasalamat akong lagi sa aking Diyos tungkol sa inyo dahil sa biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus, na kayo ay pinayaman sa Kanya sa lahat ng mga bagay, sa lahat ng pananalita at sa lahat ng kaalaman. Gaya ng pinagtibay sa inyo ang patotoo ni Kristo, anupat kayo'y hindi nagkulang sa anumang kaloob na nagsisipaghintay ng paghahayag ng ating Panginoong Hesukristo. Na siya namang magpapatibay sa inyo hanggang sa katapusan upang huwag kayo mapagwikaan sa kaarawan ng ating Panginoon Hesukristo. Ang Diyos ay tapat, na sa pamamagitan niya ay tinawag kayo sa pakikisama ng kanyang anak na si Hesukristo na Panginoon natin. Ngayon, ipinamamanhik ko sa inyo mga kapatid, sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoon Hesukristo, na kayong lahat ay mangagsalita ng isa lamang bagay, at huwag mangagkaroon sa inyo ng mga pagkakabahabahagi, kundi kayo'y mga lubos sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Sapagkat ipinatalastas sa akin tungkol sa inyo mga kapatid ko na mga kasangbahay ni Chloe, na sa inyo'y may mga pagtatalo-talo. Ibig ko ngang sabihin ito na ang bawat isa sa inyo ay nagsasabi, ako kay Pablo, at ako kay Apolos, at ako kay Cephas, at ako kay Kristo. Nabahagi baga si Kristo? Ipinangako baga sa krus ni Pablo dahil sa inyo? O binabautismuhan baga kayo sa pangalan ni Pablo? Nagpapasalamat ako sa Diyos na hindi ko binautismuhan ang sinuman sa inyo maliban si Crispo at si Gayo. Baka masabi nino man na kayo binautismuhan sa pangalan ko, at binautismuhan ko rin naman ang sambahayan ni Estefanas. Maliban sa mga ito, di ko maalaman kung may nabautismuhan akong iba pa. Amen, Lord.